May isang katotohanang hindi madalas pag-usapan sa mga simbahan ngayon. Sa katunayan, hindi nangako si Jesus ng kaginhawaan, kayamanan o kahit garantisadong kaligtasan sa pisikal na katawan. Sa halip, may iniwan siyang pitong katangian para ilarawan ang maliit na grupo ng tao. Ang tinatawag na remnant o sa Tagalog mga natitira o mga nalalabi, at sila din ang tatanggi sa Mark of the Beast sa mga huling araw. Sa pagdating natin sa dulo ng series na ito, maintindihan mo na kung bakit marami sa mga nagsasabing sila ay Kristiyano ngayon ay hindi pala talaga handa. Napakaganda na naman ng video natin ngayon. Dahil dito malalaman muna kung sino-sino ang mga maliligtas at kung sino ang mga taong hindi talaga magpapatatak ng marka ng halimaw kahit anong mangyari. At ikaw na nanonood ngayon, magpapatatak ka ba ng Mark of the Beast o hindi? At sagutin mo yan pagkatapos mong panoorin ng video na ito, kaya naman simulan na natin. Trait number 1, they run the moment God commands it. Sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 16, kung sino man ang nasa Judea, tumakas na papuntang kabundukan. Pero teka, hindi ba't ang remnant ay matatag? Hindi basta sumusuko? Bakit ngayon sinasabi ni Jesus na tumakas? Mukhang magkalaban ang mga ideya, di ba? Pero ang totoo, hindi laging laban ang sagot, minsan pagsunod. At may mga panahon na ang utos ng Diyos ay simple lang, kagaya ng umalis ka dyan. Ang remnant may kakayahang makarinig ng boses ng Diyos kahit maingay ang mundo. Isipin mo na lang si Lot na tumakas mula sa Sodoma. Isipin mo ang mga Israelita na iniwan ng Egypt. Isipin mo si Noah na gumawa ng arka kahit walang senyales ng bagyo. Paulit-ulit sa kasaysayan, ang mga tunay na anak ng Diyos ay tinawag niya para umalis bago dumating ang kapahamakan. At sa huling panahon, ganun ulit ang mangyayari. Dapat handa mong iwan ang komportable. Handang sumunod kahit hindi nauunawaan ng iba, handang magmukhang OA o paranoid o siraulo sa mata ng mundo. Dahil ang prinsipyo nila ay simple. Kung sinabi ng Diyos na lumakad, lalakad sila. Kung sinabi niyang tumakbo, tatakbo sila. Hindi nila papansinin ang sasabihin ng iba. Hindi nila iisipin kung trending ba o hindi. Hindi nila hihintayin ang opinyon ng tao. Susunod sila agad. Dahil alam nila, mas delikado ang mabagal na pagsunod kaysa sa pagtakbo ng walang paliwanag. Trait number 2, those who refuse to quit no matter the cost. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 13, pero ang magtitiis hanggang sa wakas, siya ang maliligtas. Ngayon isipin mong mabuti ang mga salitang yan, magtiis hanggang sa wakas. Hindi sinabi ni Jesus na maniwala ka lang, okay ka na. Hindi rin sinabi na magdasal ka ng isang beses, ligtas ka na habang buhay. Ang sinabi niya ay magtiis hanggang sa wakas. Ibig sabihin, itong remnant na tatanggi sa marka ng halimaw, hindi sila tatalikod kahit pag-usigin sila. Hindi sila magko-compromise kahit habulin sila. Hindi sila bibigay kahit gutumin, pahirapan o ituring na wala ng karapatan sa lipunan.
Pero bago tayo dumiretso sa trait number 3, may kailangan ka munang maintindihan na maglalantad ng malaking problema sa modernong Kristyanismo ngayon. Sabi ni Jesus, ang maliligtas ay ang magtitiis. Pero tingnan mo ang nangyayari ngayon. Ano ang itinuturo sa napakaraming simbahan? You deserve your best life now. God wants you always comfortable. Blessing means convenience. Nakikita mo ang problema? Ibang-iba ang tinuturo ni Jesus. Si Jesus nagsabi, ang daan ay makitid, ang pag-ibig ay sinusubok at ang kaligtasan ay may kasamang pagtitiis, hindi komportableng pamumuhay. Kaya maraming Kristiyano ngayon ay marupok, mababaw, madaling matinag. Eksaktong kabaligtaran ng magiging remnant. Hindi ito simpleng pagsubok, hindi ito traffic lang, pagod lang o problema lang sa buhay. Ito ang mga haharapin nila. Pisikal na pag-uusig, kulungan, pagpapahirap, kamatayan. Economic persecution, hindi ka makakabili o makakapagbenta kung wala kang marka. Social isolation, itatakwil ng pamilya, kaibigan, komunidad, spiritual warfare, matinding pag-atake sa pananampalataya. Pero sa kabila ng lahat ng yan, magpapatuloy sila. Hindi dahil superhuman sila, hindi dahil mas malakas sila, kundi dahil naiintindihan nila ang isang katotohanan na hindi alam ng marami ngayon. Ang pagsunod kay Jesus ay hindi kailanman ipinangakong madali, pero palaging sulit. Trait number 3, they cannot be deceived no matter how convincing the lie. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 4, mag-ingat kayo upang walang taong mandaya sa inyo. May lilitaw na mga huwad na Kristo at huwad na propeta at gagawa sila ng mga tanda at milagro na halos makapanlinlang kahit ang mga hinirang ng Diyos. Kung maaari lamang, napansin mo yon, kung maaari lamang, ibig sabihin ang panlilinlang ay magiging sobrang nakakumbinsi, sobrang kapani-paniwala na kung kaya lang pati ang mismong mga pinili ng Diyos ay mahuhulog dito. Pero hindi nila kayang linlangin ng remnant. At dito natin makikita kung ano ang meron sila na wala ang karamihan ngayon. Bakit hindi sila madadaya? Ano ang meron sa remnant? Una, sinusubok nila ang spirits. Ibig sabihin hindi sila basta naniniwala sa kahit sino. Tinitimbang nila ito ayon sa salita ng Diyos. Ikalawa, malalim ang pagkakakilala nila sa Biblia. Hindi surface level, hindi verse of the day. Alam nila ang katotohanan ng sobrang lalim, kaya hindi sila maloloko ng peke. Ikatlo, inuuna nila ang katotohanan kaysa pagiging sikat, komportable o tanggap ng marami. Kahit na magmukha silang weird, extremist or old-fashioned, hindi sila marunong bumitaw sa katotohanang sinabi ni Jesus. Pero bakit delikado ang panlilinlang na paparating? Dahil hindi ito simpleng maling turo. Hindi ito yung obvious na kulang-kulang na doktrina. Ito ay supernatural deception.
Mga huwad na Kristo na may totoong milagro. Mga huwad na propeta na may kapangyarihang hindi galing sa Diyos. Mga himalang mukhang galing sa langit pero ang pinagmulan ay kadiliman. At ito ang nakakakilabot, nagsisimula na ito. Ngayon pa lang, libo-libong tao ang sumusunod sa spiritual leaders na nangako ng mga bagay na hindi ipinangako ni Jesus. Milagro pero walang pagsunod, prosperity pero walang pagdurusa, kaligtasan pero walang repentance, heaven pero walang cross. Pero ang remnant, kita nila agad kung alin ang galing sa Diyos at alin ang peke. Dahil alam nila ang isang simpleng prinsipyo. Kapag salungat sa turo ni Jesus tungkol sa sakripisyo, pagtitiis at makitid na daan, hindi yan galing sa Diyos kahit papuno ng milagro at power. Ang susunod na trait ay mas mabigat. Sa trait number 5, ipapakita ko sa iyo kung sino mismo ang magtataksil sa remnant kapag nagsimula ang huling pag-uusig. At handa ka dapat dahil hindi mga kaaway nila ang unang tatraidor sa kanila, kundi mga taong pinakamalapit sa kanila. Trait number 4, they value eternity more than their own lives. Ito ang katangian na magpapakita kung bakit kamumuhian ng buong mundo ang remnant. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 16 verse 25, ang sino mang handang mawala ang kanyang buhay dahil sa akin, siya ang tunay na makakasumpong nito. At sa Revelation chapter 12 verse 11, hindi nila inibig ang kanilang sariling buhay kahit pa humantong iyon sa kamatayan. Ito ang susi sa pag-intindi sa remnant. Hindi sila kontrolado ng takot sa kamatayan. At dahil dito, sa panahon kung saan halos lahat takot mamatay, takot magdusa, takot mawalan, nagiging imposible silang mapasuko. Isipin mo ang mundong ginagalawan natin ngayon. Halos lahat ng bagay umiikot sa seguridad at pag-iwas sa kamatayan. Life insurance, health insurance, safety protocols, medical monitoring, security systems, government regulations. Buong sistema ng lipunan, mula trabaho hanggang teknolohiya, ay nakatayo sa isang pangunahing emosyon, takot. At ito ang mismong emosyon na gagamitin at lalasunin ng beast system. Ito ang magiging pakiusap ng marka ng halimaw. Tanggapin mo at mabubuhay ka, tumanggi ka at mamamatay ka. Para sa karamihan, hindi ito magiging totoong pagpili. Pero para sa remnant, kaya nilang tanggihan kahit kamatayan ang kapalit. Dahil para sa kanila, ang kamatayan ay hindi pader. Ito ay pintuan, hindi ito katapusan. Ito ang simula ng walang hanggang buhay kasama ang Diyos. Ngayon hayaan mong ilarawan ko kung gaano katindi ang magiging sitwasyon. Pamilya, magkakahiwalay at magkakawatak-watak. Hindi sila makakabili ng pagkain. Hindi sila makakabayad ng renta. Hindi sila makakapagpa-check up o magpagamot.
Wala silang access sa bangko, ID, ospital o kahit anong serbisyo. At magiging outlaw sila sa sarili nilang bayan. At sa gitna ng lahat ng hirap na yon, hindi sila tatalikod kay Jesus. Bakit? Dahil alam nila ang katotohanang hindi naituro sa maraming modernong Kristiyano. Ang buhay dito sa mundo ay pansamantala, pero ang kapalaran natin sa kabilang buhay ay walang hanggan. Mas pipiliin nilang mamatay ng tapat kaysa mabuhay ng kompromiso. At ito ang pinakamabigat. Sa trait number 5, ipapakita ko sa iyo kung sino mismo ang magtuturo, magtataksil at maghuhulog sa remnant sa kapahamakan. At masakit man pakinggan, hindi ito ang gobyerno, hindi ito ang mga sundalo, hindi ito ang mga relihiyosong leader. Ang aatake sa kanila ay mga taong nagsabing mahal nila ang remnant, mismo pamilya, kaibigan at mga kapwa mananampalataya. Trait number 5, they will be betrayed and hated. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 9, ipagkakanulo nila kayo para pahirapan at patayin at kayo'y kamumuhian ng lahat ng bansa dahil sa aking pangalan. At ngayon ito ang tanong, sino ang they na tinutukoy ni Jesus? Sino ang magtuturo sa remnant? Kadalasan, iniisip agad ng mga tao na mga sundalo, politiko o anti-Christian na gobyerno ang tutugis sa kanila. Pero hindi iyon ang sinabi ni Jesus. Ang magtataksil sa remnant ay mismong mga taong malalapit sa kanila. Pamilya, kaibigan, kapitbahay, kapwa mananampalataya, mga taong nagmahal at nagtanggol sa kanila noon. Bakit? Dahil sa panahon ng global na peace and unity, makikita ang remnant bilang sagabal, hindi bilang bayani. Habang lahat nagko-compromise para sa kabutihan ng lahat, ang remnant naman ay makikitang pasaway, extremist, delikado, hindi sumusunod sa pangkaraniwang kabutihan. The media will call them dangerous radicals. Religious leaders will call them misguided fanatics. Even fellow Christians will say, sila ang nagpapasama ng sitwasyon, sila ang humahadlang sa kapayapaan. At tulad ni Judas na nagbetray kay Jesus gamit ang isang halik, ang remnant ay pagtatraydorin ng mga taong nagsasabing mahal nila sila. Magulang na magtuturo ng anak, anak na magdadala ng magulang sa mga autoridad, kaibigan na magpapanggap na nagmamalasakit, mga miyembro ng simbahan na magsasabing para sa kapayapaan ito. Pero ito ang malaking kaibahan. Hindi malulungkot ang remnant, maiintindihan nila. Dahil alam nila ang sinabi ni Jesus, kung kinamuhian siya ng mundo, kamumuhian din ang mga tunay na sumusunod sa kanya. Para sa remnant, ang pagkamuhi ng mundo ay hindi tanda ng pagkakamali. Ito ay tanda na tama ang landas na tinatahak nila, ang landas na tinahak ni Jesus mismo. At ngayon, handa ka na bang makita ang susunod na katangian? Sa trait number 6, ipapakita ko sa iyo ang pinagkaiba ng remnant at ng lahat ng iba. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila matutulog sa panahong lahat ay bulag.
Trait number 6, they will stay spiritually awake and alert. Habang natutulog ang mundo, ang remnant ay gising. Habang ang lahat abala sa ingay ng mundong ito, ang remnant ay nakatingin sa mga nangyayaring hindi nakikita ng ordinaryong mata. Ngayon tumingin ka sa paligid, ano ang nakikita mo? Mga taong abala sa entertainment, paulit-ulit na scroll sa social media, nalululong sa sports, chismis, drama, politika, lahat merong opinyon. Pero kakaunti ang may discernment. Ang nakakalungkot, kahit mga Kristiyano marami ang tulog sa espiritual. Pero ang remnant, alerto, gising, handa. Hindi sila madaling maloko ng propaganda. Hindi sila nadadala ng emosyon. Hindi sila napapalinlang sa ganda ng salita ng mundo. Alam nila ang panahon. Alam nila ang nangyayari. At alam nila kung ano ang paparating. Habang ang iba ay nakapikit, sila ay handang lumaban sa espiritual na digmaan. At dito papasok ang pinakamalupit na katangian. Handa ka na? Trait number 7. They will refuse to worship the beast. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 9, kamuhiin kayo ng lahat ng bansa dahil sa aking pangalan. Hindi ilang bansa, hindi kalahati ng mundo, hindi kakaunti lang. Lahat ng bansa. Bakit? Dahil ang remnant ay tanging kay Jesus lang loyal, hindi sa sistema ng mundo, hindi sa global government, hindi sa popular na ideolohiya, hindi sa trending beliefs, hindi sa leader ng panahon. Ang beast system ay hindi lang political, ito ay magiging religious. Hihingin nito ang pagsamba at ang marka nito, hindi lang ID, hindi lang passport, hindi lang requirement, ito ay pagtatalaga ng buong katapatan. At ang remnant, hindi luluhod, hindi yuyuko, hindi sasamba, hindi na bago ito. Noong sinaunang panahon ang mga Kristiyano itinapon sa Lion's Den dahil ayaw sambahin si Caesar. Dahil ang pagtanggi nila, naglalabas ng katotohanang tinatago ng buong lipunan. At sa huling panahon ganun ulit ang mangyayari. Habang buong mundo lumuluhod sa imahe ng halimaw, ang remnant ay tatayo kahit ikapahamak nila, kahit pagbayaran nila, kahit maputol ang buhay nila. Hindi nila tatanggapin ang marka, hindi nila sasambahin ang imahe, at hindi nila itatakwil ang Panginoon. At ito ang hindi alam ng karamihan, ang pagkapuot at rejection ng mundo. Hindi sumpa ng remnant, ito ay kanilang pagpapatunay. Kapag kinamuhian ka ng mundo dahil kay Hesukristo, hindi ibig sabihin may mali ka. Ibig sabihin, nasa tamang landas ka. God's divine protection plan, prepared long before the final days. Sabi ng Revelation chapter 12 verse 6, tumakas ang babae patungo sa ilang, doon sa lugar na inihanda ng Diyos, at doon siya aalagaan sa loob ng 1,200 Days. Pansinin mo yung linyang iyon, a place prepared by God. Hindi ito last minute rescue. Hindi ito emergency plan. Ito ay plano na matagal nang nakalatag bago pa man ipanganak ang mga taong poprotektahan niya. Isang supernatural supply system na mismong Diyos ang nagdisenyo. At mas malinaw pa itong inilalarawan sa Isaiah chapter 33 verse 16. Siya'y maninirahan sa mataas na lugar, ang kanyang proteksyon ay parang matibay na kuta ng bato. Bibigyan siya ng tinapay, siguradong may tubig siya. Bread will be given, water will be sure. Hindi sinabi ng Diyos, baka, hindi posible, hindi rin depende. Ang sabi niya, it will happen. Pero baka iniisip mo, paano magkakaroon ng pagkain at tubig mula sa Diyos sa modernong panahon? Paano bubuhayin ng Diyos ang mga taong tatanggi sa marka? Simple, balikan mo ang ginawa niya noon. Sa loob ng 40 taon sa ilang, pinakain ng Diyos ang 3 milyong Israelita araw-araw. Bumababa ang manna tuwing umaga. Hindi naluluma ang kanilang damit, hindi nasisira ang kanilang sapatos, at kapag nauuhaw sila, nagmumula ang tubig sa bato at di lang yan. Nang hinahabol si Elijah ni Haring Ahab, mga uwak ang inutusan ng Diyos para magdala ng tinapay at karne 2 times a day. Sa 3.5 years ng matinding taggutom, never siyang nagutom. Diyos mismo ang nagsupply. May isa ring balo na halos wala ng pagkain, isang dakot na harina, kaunti lang na langis. Pero dahil sa pangako ng Diyos, hindi naubos ang pagkain nila ni Elijah. At syempre, yung feeding of the 5,000, 5 loaves, 2 fish, at pagkatapos kumain ng lahat, may 12 baskets pang natira. Kung kaya ng Diyos gawin lahat iyon noon, kaya niya ring gawin ngayon. Hindi siya tumatanda, hindi siya nauubusan ng kapangyarihan, hindi siya napapagod mahalin ang kanyang mga anak. At ito ang hindi napapansin ng marami. Matagal nang inihahanda ng Diyos ang proteksyon para sa remnant, libo-libong taon bago pa magsimula ang gulo. Ang Psalm 91 ay parang love letter ng Diyos sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Ang nananatili sa lihim na lugar ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Iligtas niya kayo mula sa bitag ng kaaway at sa mga nakamamatay na salot. Tatabunan niya kayo ng kanyang mga pakpak at doon kayo makakatagpo ng kanlungan. Pero ang talagang nakakakilabot sa magandang paraan ay ang verse 7. A thousand may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Habang bumabagsak ang mundo, hindi ka niya pababayaan. Habang naguguluhan ang lahat, bibigay niya ang kailangan mo. Habang puno ng kaguluhan ang paligid, magkakaroon ka ng kapayapaan na hindi kayang nakawin ng mundo. Hindi lang sa Bible nangyayari to. Sa mga underground churches sa China, maraming testimonies na ganito. Nakakulong sila pero may pagkain, walang gamot pero gumagaling, walang pag-asa pero may milagro. Parehong Diyos, parehong kapangyarihan, parehong pag-ibig. Pero mahalaga itong tandaan, ang proteksyon ng Diyos ay hindi nangangahulugang magiging madali ang buhay. Hindi niya pinangakong masarap ang daan.
Ang pangako niya, kasama ka niya hanggang dulo. Ginagamit niya ang hirap para palakasin ka. Ginagamit niya ang kaguluhan para palalimin ang iyong pananampalataya. At dyan papasok ang susunod na bahagi. Eternal rewards for the faithful. Habang pilit mong pinananatiling matatag ang pananampalataya mo, ang mundong ito naman ay susubok gumiba sa'yo. Hindi lang sa isip kundi pati sa katawan at kaluluwa. At dahil tumanggi ka sa marka ng halimaw, may mga mangyayaring sobrang bigat pero may darating ding gantimpalang mas hihigit pa sa lahat ng hirap. At ito ang hindi alam ng karamihan. Ang nakalaan na reward para sa mga mananatiling tapat ay mas kamangha-mangha kaysa sa kahit anong sakit o paghihirap dito sa lupa. Sinasabi ito ng Revelation chapter 20 verse 4. At nakita ko ang mga trono at ang mga umupo roon ay binigyan ng kapangyarihan upang humatol. Nakita ko ang mga kaluluwang pinugutan dahil sa kanilang patotoo tungkol kay Jesus at sa salita ng Diyos. Yaong tumangging sambahin ang halimaw at ang kanyang imahe at tumangging tanggapin ang marka sa noo o kamay. Sila'y nabuhay muli at naghari kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Isipin mo ito, trono, kapangyarihang humatol, paghahari kasama ni Jesus. Hindi ito simbolo lang, hindi ito parang metaphor. Ito ay totoong posisyon, totoong trabaho, at totoong kapangyarihan sa kaharian ng Diyos. At hindi pa dyan nagtatapos. Sabi ng Revelation chapter 20 verse 6, mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay. Sa kanila, walang kapangyarihan ng pangalawang kamatayan, sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at maghahari kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Ibig sabihin, sila ang unang bubuhayin, hindi sila tatamaan ng second death o impyerno. Maglilingkod sila bilang priests, maghahari sila kasama ni Kristo ng 1,000 taon. Isipin mo yan, ruling position, priestly honor, at eternal protection. Lahat dahil tumanggi ka sa marka. Sabi ng James chapter 1 verse 12, mapalad ang taong nananatiling tapat sa gitna ng tukso, sapagkat kapag siya'y napatunayang matatag, tatanggap siya ng crown of life na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Ang crown of life ay special reward para sa mga handang mamatay para kay Jesus. Hindi dahil gusto nilang mamatay, kundi dahil mas mahal nila ang Diyos kaysa buhay nila. At ito ang pinakamatindi, hindi lang gantimpala, relasyon mismo kay Jesus. Sabi ng Revelation chapter 3 verse 21, sa magtatagumpay, ibibigay ko ang karapatang umupo kasama ko sa aking trono, gaya ng pag-upo ko sa trono ng aking ama matapos kong magtagumpay. Hindi lang kasama si Jesus, katabi si Jesus sa trono niya, kasama sa pamamahala sa lahat ng bagay. Sino ang pwedeng makaranas nito? Yung nanalo laban sa takot at tumanggi sa marka. Sabi ng John chapter 15 verses 13 to 15, walang pag-ibig na hihigit pa kaysa sa pagbibigay ng buhay para sa kaibigan. Kayo ay mga kaibigan ko kung ginagawa ninyo ang aking mga utos. Hindi ko na kayo tinatawag na mga lingkod, Tinawag ko kayong mga kaibigan dahil ibinahagi ko na sa inyo ang lahat ng narinig ko mula sa aking Ama. Anong reward dito? Hindi ka lang servant, friend ka ni Jesus. Pinagkakatiwalaan ka niya. Pinapakita niya sa iyo ang kanyang mga plano. Ito ang pinakamalalim na relationship na maaring magkaroon ng tao sa Diyos. Sabi ng 2 Corinthians chapter 4 verses 17 to 18, ang gaan ng aming paghihirap saglit lang, pero naghahanda para sa amin ng isang kaluwalhatiang walang hanggan, isang glory na sobrang laki, sobrang bigat at hindi masukat. Ang salitang exceeding ay ibig sabihin, lumalampas sa kahit anong pwedeng sukatin. Kung maghirap ka ng 70 years dahil tumanggi ka sa marka, ang reward mo ay walang hanggan. Kung maghirap ka ng 7 days bago ka mamatay para kay Jesus, pareho lang ang eternal reward mo. Ganun kaiba ang math ng Diyos. Kahit gaano kasakit ang panahon dito sa lupa, wala itong kapalit na katumbas ng gantimpalang naghihintay sa langit. Ang tapang mo sa pagtanggi sa marka ay hindi lang basta isang kwento. Ito ay magiging alamat na ikukwento sa walang hanggan. Isang kwento ng pananampalataya na magbibigay inspirasyon kahit sa mga susunod na henerasyon sa eternity. Pero tandaan mo ito, kung ang mga tumatanggi sa marka ay may gantimpala, ang mga nanakit sa kanila ay may kaparusahan din. Sigurado, mabilis at hindi matatakasan. Hindi kailanman nakakalimot ang Diyos kapag may nanakit sa kanyang mga anak. Hindi niya tinitingnan na aksidente lang o coincidence lang iyon. Katarungan ang sagot niya. At balang araw makikita mismo ng mga tapat kung paano lalaban ng Diyos para sa kanila at magiging kakilakilabot iyon sa mga umusig sa kanila. Sabi ng 2 Thessalonians chapter 1 verses 6 to 8, matuwid sa Diyos na gantihan ng kapighatian ng mga nanggulo sa inyo at bigyan kayo ng kapahingahan kapag si Jesus ay nahayag mula sa langit kasama ang kanyang mga makapangyarihang anghel na darating na may nagliliyab na apoy upang maghiganti sa mga hindi nakakakilala sa Diyos at sa mga ayaw sumunod sa Ebanghelyo. Malinaw na malinaw. Kung sino ang nagdulot ng sakit, sila rin ang makakatikim ng sakit. Kung sino ang nang-api, sila ang paparusahan. Kung sino ang naghatol sa mga tapat, sila ang hahatulan ng Diyos mismo. Ganito gumagana ang hustisya ng Diyos. Hindi siya bulag, hindi siya tahimik, hindi siya natutulog sa Revelation chapter 6 verse 10. Narinig ang sigaw ng mga pinatay dahil sa pananampalataya. Hanggang kailan, Panginoon, banal at tapat bago mo hatulan at ipaghiganti ang dugo namin laban sa mga nakatira sa lupa? Isipin mo yan. Bawat patak ng dugo, bawat luha, bawat kirot, bawat sipa, insulto at paghihirap, lahat iyon narinig ng Diyos. Lahat iyon nakita niya. Lahat iyon itinago niya sa kanyang puso at sinabi niya, babawi ako.
Ang mga hatol sa Revelation chapter 16 ay direktang para sa mga tumanggap ng marka, mga sumamba sa imahe ng halimaw, mga nang-usig sa mga tumanggi. Sabi ng Revelation chapter 16 verse 2, ibinuhos ng unang anghel ang laman ng kanyang mangkok sa lupa at lumitaw ang mabahong sugat sa mga taong tumanggap ng marka ng halimaw at sumamba sa kanyang imahe. Hindi ito ordinaryong sakit, hindi ito allergy, hindi ito impeksyon, ito ay direktang hatol ng Diyos. Walang doktor ang makagagamot, walang medisina ang gagana, walang ospital ang makakatulong. Dahil ang sugat na iyon ay hindi galing sa mundo. Galing iyon sa trono ng Diyos bilang hustisya, God's judgment on the mark of the beast. Sinasabi ng Revelation chapter 16 verses 3 to 4, ibinuhos ng ikalawang anghel ang laman ng kanyang mangkok sa dagat at ang tubig ay naging dugong parang dugo ng patay at namatay ang bawat nilalang sa dagat. Pagkatapos, ibinuhos ng ikatlong anghel ang kanyang mangkok sa mga ilog at bukal at ang mga iyon ay naging dugo. Ang dagat nagiging dugo, ang mga ilog at bukal nagiging dugo rin. Wala nang maiinom na malinis na tubig. At bakit ganoon ang hatol? Dahil silang nagpadanak ng dugo ng mga tapat, ngayon ay sila ang paiinumin ng dugo. Ito ang hustisya ng Diyos, diretso, malinaw at hindi malalampasan, the scorching heat, ang apoy na hindi pumapatay, pero nagpaparusa. Sinasabi ng Revelation chapter 16 verses 8 to 9, ibinuhos ng ikaapat na anghel ang kanyang mangkok sa araw at binigyan ng araw ng kapangyarihang sunugin ng mga tao. At ang mga tao ay sinunog ng matinding init, ngunit sa halip na magsisi, nilapastangan nila ang pangalan ng Diyos na may kapangyarihan sa mga salot na ito. Isang matinding init na. Nasusunog ang balat, umaabot hanggang buto, pero hindi sila namamatay. Bakit hindi sila pinapatay? Dahil ipinaparamdam ng Diyos ang parehong sakit na ibinigay nila sa mga tumanggi sa marka, Vindication for the Faithful, ang pagpapakita kung sino ang tama. Sabi ng Revelation chapter 3 verse 9, gagawin kong lumapit at yumuko sa iyong paanan ang mga nagsasabing sila ay kabilang sa sinagoga ni Satanas pero nagsisinungaling, at ipapakita kong minahal kita. Isipin mo ang eksenang ito. Yung mga tumawa sa iyo, yung mga nanlait ng pananampalataya mo, yung mga nagsabi na baliw ka, yung mga nagsabing masisira ang pamilya mo. Balang araw sila mismo ang yuyuko sa harap mo at sasabihin nila, kahit ayaw nila, ikaw ang tama, totoo ang Diyos na sinusunod mo. Mahal ka niya noon pa man. Hindi ito paghihiganti, hindi ito personal na galit, ito ay hustisya. Ito ay paglalantad ng katotohanan. Divine Avenge, ang makadiyos na paghihiganti para sa mga tapat. Sabi ng Revelation chapter 19 verse 2, tapat at matuwid ang kanyang mga hatol. At sa Romans chapter 12 verse 19, malinaw ang sinabi, huwag kayong maghiganti, hayaan ninyong ang Diyos ang magparusa, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, says the Lord.
Hindi mo kailangang suklian ng pang-aapi. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang ipaglaban ang sarili mo. Diyos ang gagawa nun. At mas mabigat, mas tama, at mas perpekto kaysa kahit anong paghihiganti ng tao. Rewards for those who resist the mark. Mga gantimpalang inihanda para sa tumanggi sa marka. Ang pinakamagandang bahagi ay ito. Itataas ng Diyos ang mga tumanggi sa marka. Hindi sila pangalawa. Sila ang nasa unahan. Sila ang uunahing gantimpalaan sa walang hanggan. Ang kanilang pangalan ay magiging bahagi ng kwento ng langit at ang katapatan nila ay magiging inspirasyon na hindi kailanman mawawala.